Ano, nag-slide na dito. Lakas ng ulan kasi kagabi. Kaya, ito, gapang-gapang muna yung sasakyan namin. Yan lang, kahina. Loaded kami. Eh, binabantayan kasi namin yan kasi mamahalin yung karga niyan eh. Kaya hindi namin nilayuan. Pero iwanan namin mamaya <laughs> yan. Yan, ang mga escort. Oh. Samahan namin yan paakyat. Yan. Walang iwanan, kapit bisig lang, mga kaibigan. Gapang na, mga kaibigan. Ganda na ano ito, may mga ano pa, oh. Ano, nakita niyo yung mananap, yung may mga rebulto, rebulto. Iba yung rebulto dito. May hawak martilyo. Ayun pa, oh, may dalang ano. Patnubayan, mga kaibigan. Yan. Si ano pala ito eh. Si Jurassic.
Ase Taulava. Ase Taulava.
<laughs>